Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Okay, maaga tayong bumangon ngayon. Maaga tayong gagatas ng kalabaw. Gawa nung mag-i-spray tayo ng kalamansi. O kung ipitas sila ng kalamansi ngayon, eh kailangan maaga tayo makapag-spray para matuyo yung ano ng gamot. Dahil pumipitas nga sila. O yan, pumitas na sila kahapon, naka 20 ano na sila, 20 bag daw sabi nila nanay. Tapos yung presyo daw yata ng kalamansi is bumaba. Nasa ano na lang daw, 1.4 yung bag. Pero okay pa naman din, medyo maganda pa yung presyo ng ano, 1.4 pa. Ano nun, hindi pa malinis, nandun pa yung pitas. Siguro kung ano yun, mga 1.2. Yung 200 yung ano, 200 yung upa ng mga pumipitas. Ayan, kape muna tayo bago tayo ano, bago tayo gumatas ng kalabaw. Sayang naman yung gatas ng kalabaw, nakaka 10 bote tayo. O, sa 35, nakaka 350 per day tayo sa ano, sa gatas ng kalabaw. Yun, pang dagdag gastos ni Mrs. dito sa bahay. Yun nga, bali ano lang kami nila Mrs. dito. Apat na lang kami. Si tatay, si nanay. Tapos kaming dalawa ni Mrs. O, si Saysay, ano, saka si Boss Jason to, may sariling ano ba, bahay na. Kaya apat na lang kami nila Mrs. dito. Yan, kape tayo. Ay, pasensya na po, medyo, ewan ko ba't, ano, medyo malabo yung ano, paggabi, yung ano natin, oh, yung camera no, ano natin, ng GoPro. Medyo malabo paggabi. <clears throat> Yun mga boss, tapos na tayong gumatas. Ay, nakadaw si, ano tayo ngayon, daw si gatas. Ito, iwan na lang natin kina Mrs. Itong ano, itong gatas para maano nila. Saka yung cellphone natin. Okay, gagayak na natin yung ano, yung gagamitin natin pag-spray sa likod. Aray ko. Ay. Aga tayong mag-i-spray ngayon. Dahil nga, sabi ko nga kanina, mag-aano sila, Pipitas nila mamaya. Para pag pitas nila ng alas 8, tuyo na rin yung ano, yung gamot. Sayang yung ano eh. Bali, dalawang araw nang hindi na i-spray buhat nung nag-spray tayo. Dalawang araw na. <clears throat> O kaya yun, mag-ano muna tayo. Mag-i-spray muna tayo ngayong umaga. Mag-alas 5 pa lang. Anong oras na ba? Ayun. 4:55. Ayan. Yun mga boss. Timplahan na natin yung gamot. Ito. Yan yung gamot natin. Dami. Nabili ni nanay. Oh, may pambili siyang gamot dahil nakapitas na. Timplahan natin yung mga drum. Oh, si Boss Andy, gising na rin. <clears throat> Pupunta na lang dito yun. Yun na. Yan na tayo ng gamot. Si Boss Andy. Boss! Saan natin si Boss Andy. I-spray ta! Mag-spray na tayo! Walang trabaho eh. Hindi, ano, kailangan lang mag-spray na maaga dahil nga pumipitas sila. Dapat mga alas 8. Tapos na tayo. Tas kapag naging pumitas sila, tuyo na yung, ano, yung kalamansi. Eh di naman pwedeng di mag-spray. Kailangan ng spray yung mga kalamansi. Dalawang araw na tayo hindi nag-spray nga. Kaya mag-spray na tayo. Inaano natin yung mga ano, pinaglagyan ng gamot. Ano din to? Makakatulong din sa ano to. May mga katas pa. Yun, mga boss, mag-start na tayo mag-spray. Kaya kung mapapansin niyo, puti na yung ano. Wala. Hindi naman ganun kapal yung bulaklak natin. Pero sayang pag di natin na-spray. Saka mainam yan, yung mga maninira nandiyan po. Ayan. Mga lumilipad pa. Magandang nag-spray ng maaga eh. Pag sa ano, natutulog pa yung mga maninira. Magugulat sila. Kala nila ulan. Hindi nila alam ano na. Yung gamot na.
Maya-maya, maano na rin yan. Medyo maliwanag na. Dami lumilipad pa rin. Namumuso. Hindi lang ganong kita pero namumuti yung mga bulaklak ko. Kahit di sila ganong kakapal, ano naman, halos meron siya. Kaya namumuti din. Pag ganyang paggabi lang, doon magandang tinitingnan yun. Pag madilim, makikita mo puting-puti talaga. Kaso medyo mahina yung mga ilaw natin. Kaya di masyadong kita rin. Ayan, namumuti. Ayan, mga boss, medyo lumiliwanag na. Nag-aagaw dilim na. O, yung side na yan, nasa dulo, tapos na. O, pasibatin na lang natin yung hose dito, pumunta roon sa dulo, sa kabila. Doon sa dulo na yun. Doon mga boss, doon sa dulo na yun, pasisibatin na lang natin yung hose dito. Kaya naman siguro ang abutin ng hose. Hey! Daming lumilipad na paru-paro. Ano, mapapansin nyo, namumuti iba. Papulo-pulo yung makapal ng bulaklak natin. Yung maraming bunga, walang ganong bulaklak. Tapos yung iba naman, yung medyo madalang lang yung bunga, medyo makapal. Sabi ng mga ano, nung buyer natin si Mama Tonton, baka kaya daw ng 50 yung ano natin, yung mga pitasin. Buti na lang gumanda yung presyo ng kalamansi. Kung mga tig 500 lang yan, wala. <laughs> Buti 1.4. Hindi nga lang malinis nun. Nandun pa yung upa ng pitas. Sabihin na natin ano na lang, 1.2 kada bag.
Hindi, sabihin nga natin ano na lang, 1,000. Ando na lahat. Ay, wala na lahat doon. Kung makaka-50, 50,000. O kahit pa paano makakabawi nga si nanay. Dahil gumanda yung presyo ng kalamansi. <coughs> Saan tayo magpapasibat? Dito na lang. <coughs> Ayan, oh, medyo maliwanag na. Ayan. Nandito na tayo sa dulo. Ano siguro, mga bago mag alas 8, yari tayo dyan. Baka nasa alas 6 na eh. Ayan, mga boss, nasa gawing gitna na tayo. Ayan, patapos na tayo dito sa gawing ano nito. Sa mga tapat ng talbusin. Bali, tatlong ano na lang yan. Tatlong lugar. Doon sa bungad. Ayan. Pasikat na rin si Haring Araw. Alas 7 na siguro niyan. O alas 7 pasado na. Napitas na ng latag. Ay, si nanay tinitignan tayo. Nandiyan pala si nanay. May dala kayong kape. Ha? Pagkain ka pa kape? Kape tama. Pagkatapos nito, kakape muna tayo. Ayun, mga boss, dito na tayo. So, may side na to. Ayan, pinatay muna ni Boss Andy. Kakape muna tayo. Magkakape muna. Pagdal tayo ni nanay. Kape-kape. Yun mga boss, tapos na tayong magkape. Ayan, pinagdala tayo ni nanay. Titignan niya yung bunga niyang ano, kalamansi kung may sosobra siya. Pero baka sakali makatabla siya sa gastos. Wala eh. Tinamaan yung ano natin. Tinamaan yung mga bunga natin. Yung kasabay ng pitasin na yun. Medyo dumalang.
Ayan, mag-aalas 8 na daw. Pero sabi nga kay Kuya, ano, kay Kuya Edwin kahapon, mga bandang alas 10. Tayo makakapunta doon sa kanya. Tinantya na natin pati yung ano, pag-spray natin. Alas 10 ka ako, makakarating na tayo doon. Ayan, na ano nga din natin yung ano. Pag-usapan namin, na ano namin, na ano ko na kay nanay. Pagkatapos ng mga bulaklak na to, yung pag-aalaga natin bulaklak doon sa ano, tatanggalin na natin yung kabilang side doon. Yung lahat ng matataas. Kung ano, bubunutin na natin. Yung sa side na lang na to, ito yung side na to, yung diretso, medyo mababa yan. Yan ang titira natin. Yung doon sa kabilang side, unti-unti na natin bubunutin para mapalitan. Palitan din natin ang kalamansi. Iba yung ano ng kalamansi din. Walang tigil din kasi kalamansi. Basta inaalagaan mo siya. Sa isang ano, isang taon, 2 hanggang 3 beses. Pwede mo siyang pabungahin. Pag tag-ulan, hindi naman ganun nga ano. Hindi sa ganun kakapal na namumulaklak. Siyempre, pag hindi kumapal yung bulaklak, hindi rin kakapal yung bunga. Pero dire-diretso siya. Pwede rin mag-alaga ng bulaklak kung meron. Yan, medyo ano pa yan eh. Yung sa diretso na yan hanggang dulo. Medyo maliliit sila. Hindi sila ganun kung kataas pa. Pwede pang pagtiyagaan. Yun, mga boss, malapit na tayo mayari. Yan. Nandito tayo sa ano. Likod ng ay sa giliran ng kulungan ng baboy. Ito na lang. Itong ano, bali 2, 4, 5 tudlig. Yari na tayo nito. Mga 8:30 siguro, yari tayo. Meron na pala mga bulaklak mga boss. Yan. Yung mga bulaklak na rin pala siya. Sabay nung ano yan, nung namumulaklak ng kalamansi eh. Meron na pala. Hindi lang natin napansin.
Ito. Yan, tapos na tayo nag-spray. Yan, maliligo muna tayo. Tapos pupunta na tayo doon kina Kuya Jimmy. Para yung trabaho natin doon, mayari natin. Kahit di man mayari. Konti na lang. <sighs> O, si Boss Andy siguro magpapatubig ng ano. Papatubig ng talbusin. Eh, nandiyan na pala yung mga pumipitas. Doon sila pipitas niyan, doon sa may ano. Doon sa naano ko kanina. Yun mga boss. Paligo na tayo. Saka nakapag-almusal na rin. Ayan, punta na tayo kay Kuya Edwin. Doon sa farm ni Kuya jimmyspeak. Papatuloy na natin yung ano natin. Yung pina-power tiller natin. Para kung di mayari ngayon, konti na sa isang araw. Yan mga boss, dito na tayo kina Kuya Jimmy. Ayan, nandito yung ano natin, power tiller. Ayan, pinabibili natin si Kuya Edwin ng ano, ng gasolina. Gasolina! Wala dito si Kuya Jimmy. Nasa farm to niya siguro. Hoy! Nagbabackfire ka pa ya. Sumasama yata ah. Gano'n sa gitna. Boss, tatlo tayo ngayon. Merienda muna daw tayo, sabi ni Kuya Edwin. <laughs> Edwin! Hey! Kalamig.
Sobra ka pali ngayon eh.
Wah! Sobrang init ngayon. <clears throat> Di ka tulad kahapon. Makulimlim. Yan mga basa, tapos na tayo ng merienda. Start na ulit tayo. Kahit na maano lang natin tigisa. Makatapos natin tigisa.
Yan mga boss. Ito na yung ano natin. Bali, nakailan ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Tapos mga tatlong putol pa siguro dito. Yan, puro single na pa lang to. Pero dahil mo ano siya, mataas na rin agad. Ay, nag-aaya muna si Kuya Edwin ng ano, kumain. Sabagay, mag-aalauna na. Kain muna tayo. Kain na tayo. Nakapagpahinga. Tignan natin kung matatapos natin ngayon. Ay. Yan mga boss, start na tayo. Tapusin na muna natin ano. I-power tiller ng tig-isa. Mga single. Mamaya natin doblehin. Yan mga boss, malapit na tayong mayari ng mga ano, sa single. So pagkatapos nito, ano na natin, doble. O doblehin na natin. Ano? Hey, yan mga boss, nagpahinga muna tayo. Ayan, nagdodoble na nga lang tayo. Bali, ano pa? 1, 2, 3, 4, 5. Bali, 5 pa. 6, 2. 5 mahaba pa. Ayan, kumuha pa si Kuya Edwin ng, ano, ng merienda natin. Ayan. Kape. Ewan ko ba? Nung isang araw, pala yung soft drinks ang dala. O yan, buti na lang, nagdala ng kape. O, antabayan na natin. Inatid lang yung asawa. <clears throat> Pahinga na muna din tayo. O, sige, kaya naman natin ano to. Kaya naman natin tapusin. Kahit abutin tayo ng, ano, ng madilim. Tatapusin na natin ngayon yung kay Kuya Jimmy.
Bali, ilang araw pa tayo dito. Bali, 3 araw din tayo. Yan mga boss, ubusin na natin. Ito na lang naman. Yan mga boss, malapit na tayo mayari. Ayan, nandyan na pala si Kuya Jimmy. Dumating na. Galing siguro sa farm 2. Ano na to, 3 pagitan. Mayayari na tayo. Yan mga boss, ayun na. Yari na yung project natin dito kay Kuya Jimmy. Yan mga boss, dito na tayo sa bahay. Ayan na, nakapag ano na tayo. Nakapagpahinga na tayo ng konti, tapos aligo na rin. O yan ha, natapos na nga yung ano, ay, medyo masakit yung katawan natin. Ayan ha, natapos na nga yung trabaho natin kay Kuya Jimmy. Ayan ha. O, binigyan tayo ng ano kanina ni Kuya Jimmy, bayad dun sa may power tiller. <clears throat> O yan ha. Thank you kay Kuya Jimmy ha, sa support at tiwala. At doon sa binigay niyang bayad doon sa power tiller. Ayan ha, thank you kay Kuya Jimmy, binigyan pa tayo ng para konsuelo. Dahil nga yung power tiller natin nasira. Bali gumastos tayo ng 4K. Tapos binigyan tayo ng bayad dun sa power tiller ni Kuya Jimmy. Sobra-sobra pa. O kaya yun, kahit pa paano hindi mabigat sa ano yung pagpagawa natin ng ano, ng power tiller. Binigyan tayo ng para konsuelo ni Kuya Jimmy. Yan. Kay Kuya Jimmy, maraming maraming salamat. At kay Kuya Edwin. Kung ilang araw tayong magtatrabaho doon, hindi tayo iniwan. Binigyan tayo ng merienda, pagkain, tubig. Yan. Siguro maya-maya, ano na lang tayo nito, magpapahinga na lang tayo. Medyo masakit yung katawan natin. <clears throat> O yung ano na yan, kung hindi natin inapura, mga hanggang siguro bukas pa ng tanghali. O kaso nga dahil nga baka makalusong tayo sa Ortiz bukas, tinapos na natin, halos ginabi na rin tayo. Hindi rin tayo nakapag ano kanina dumating si Kuya Jimmy. Gawa nung Nalobat na yung ano natin, yung camera natin. Yan na ulit, kay Kuya Jimmy, maraming maraming salamat. O siguro mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload. Pahinga na po tayo. <laughs>
La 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 la. La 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 la. La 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 la.